What is up, Yutong? It's your boy YEKYEK. At ngayong araw na to, pag-uusapan naman natin ay ano ba yung mga dapat nating malaman kung gusto nating mag-ride dito paakyat sa Baguio City, no? Ang video na to ay para dun sa mga first time rider or sa mga first time na magbabagyo na dala-dala ang kanilang motorsiklo para alam nyo kung ano ba yung mga dapat nyong ihanda. Okay, so unang-una sa lahat guys, make sure na updated lahat ng credentials ng inyong motorsiklo at updated din dapat ang inyong lisensya. Dapat din meron kang helmet and meron kang mga safety guard para sa iyong pag-ride. Wala namang kalsada na hindi delikado guys, so syempre magdoble ingat tayo lalo kapag paakyat pa lang tayo ng Baguio dahil halos puro uphill and downhill ang ating dadaanan. Next is kailangan naka-maintenance yung inyong mga motorsiklo nang sa ganon hindi kayo magkaroon ng problema paakyat dito sa Baguio City. Ang maisasuggest ko, kung kayo'y naka-automatic na motorsiklo, paayos nyo muna yung panggilid nyo, lalo kung matagal nang walang maintenance yan. Kasi baka hindi nyo alam, pudpud na pala yung palm belt niyan, eh nasa Marcos Highway pa lang kayo, or nasa bungad pa lang kayo ng Kennon Road, eh nangangayaw na yung motorsiklo nyo, no? <laughs> At syempre kung ikaw naman is naka manual or semi-manual na motorsiklo, mas maganda kung magtataas ka ng sprocket combination. Anong ibig sabihin kung magtaas ng sprocket combination? Ganito lang yun guys, may dalawang sprocket ang ating motor. Meron siyang engine sprocket at meron ding rear tire sprocket. Okay? So the more na lumalaki yung rear tire sprocket natin is tumataas yung ratio niya. It means that mas malakas yung arangkada habang tumataas yung ating or habang lumalaki yung ating rear tire sprocket. Okay? Same goes kapag niliitan mo naman yung engine sprocket mo. Okay? Ganun din ang epekto niya. Lalakas yung arangkada niya, ibig sabihin nun, mas malakas siya sa pangakyatan. Suggested ratio ko, guys, kung sakaling magpapalit kayo ng sprocket combination nyo para sa mga uphill, ang pinaka-best na nagamit ko is 2.8. Ang sprocket combination niya is 15 teeth yung Engine sprocket, tapos 42 teeth naman yung engine sprocket ko. So, 42 divided by 15 equals to 2.8 yung ratio niya. Ang ibig sabihin nun guys, 2.8 na ikot nung ating engine sprocket, isang ikot ng gulong. Okay? So malakas na po yung arangkada nun. Nasubukan ko na siya sa Marcos Highway, nasubukan ko na rin sa Kennon Road, nasubukan ko na rin sa Naguilian Road. Okay, subok na subok ko na yon. So, 2.8 ratio pataas ang pinaka-good kung sakaling aakyat ka ng Baguio City. Pagdating naman sa luggage guys, siguro meron kaming dala-dalang gamit na tumitimbang ng roughly 20 to 30 kilos yung gamit na dala-dala namin kapag umaakyat kami. So mga damit yon at kung ano-ano pa, kasama yung mga tools at syempre yung extrang gasolina. Okay? Ayun, syempre huwag nyo rin kakalimutan na magdala ng inyong mga raincoat nang sa ganon, hindi kayo maulanan dito, especially dito kasi mas malamig na lugar to comparing sa Patag. Okay, mas malapit tayo sa ulap, so mas matindi rin ang ulan dito. At kung inaakala nyong bundok hindi nagbabaha, mali kayo, mas delikado ang baha sa bundok kasi rumaragasa <laughs> talaga ang tubig dito. Next is, yun na nga, maintenance ng motor. Ano pa ba? Change oil. Lahat ng mga clicking sound, kapag nakakarinig ka ng mga clicking sound sa mga bearing mo, palit na yan. Okay, yung preno mo, i-check mo kung nakakaliper ka. I-check mo yung mga grasa niyan, baka mamaya stock up na pala, bigla ka mawala ng preno habang paakyat ka or pababa ka, bigla ka na lang bubulusok. Sa traffic rules and regulation naman dito sa Baguio guys, bawal ang motorsiklo. Okay, ulitin ko, bawal ang motorsiklo sa Session Road. Kaisa-isang kalsada na bawal ang motorsiklo dito sa Baguio City. Pag pumasok ka dun guys na nakamotorsiklo ka, automatic huli ka <laughs> dun. Bawal din ang tricycle. Bawal yung mga tatlong gulong, tricycle nga, di ba? <laughs> Not unless if PWD ka. Kung PWD ka, tapos naka-tri-wheel ka na aakyat ng Baguio, that's perfectly fine. Pero kung normal na tao ka, wala ka namang sakit na dinaramdam, at naka-tri-wheel ka, yayariin ka ng mga pulis dito. Ticket yun guys, automatic. Kailangan alam nyo rin kung ano yung number coding dito sa central part ng Baguio City.
Okay? So meron silang number coding. Yung sa akin, yung motorsiklo ko, bawal akong bumiyahe doon ng Wednesday. Okay? Ang last number ko is 6. Pero lalagay ko na lang dito. Yan. Yung number coding, no? Tingnan nyo yung last number ng plaka nyo para alam nyo kung kailan or kailan pwede or kailan hindi pwede ang motorsiklo nyo sa city center ng Baguio City. Okay? Pinaka-last is ihanda nyo yung bulsa nyo. <laughs> Kasi maraming pwedeng mangyari. Okay? Kailangan may alam din kayo sa motor. Kasi baka mamaya bigla na lang magkaroon ng problema. Wag naman sana. Kailangan handa yung mga tools nyo. Handa rin yung skills nyo. Katulad ko yan, kanina nagbaklas ako ng preno papunta dito. Kasi nga, kumakapit yung preno ko ay napakadelikado nung bigla na lang humihinto yung motor. Kaya binaklas ko, nilinis ko, pero okay na ngayon. Yun na nga, kasama sa paghahanda ng pera guys, mas mainam na meron na kayong pre-booking. Ano ba ibig sabihin nun? Bago kayo umakyat ng Baguio, dapat nakapagpabook na kayo. Kasi kapag nasa taas na kayo ng Baguio, medyo mahirap ditong maghanap ng tutuluyan or mga transient hotel or house. Hassle pa yun guys kapag dadating nyo dito ay maghahanap pa kayo. So yun lang siguro mabibigay kong tips. Sana nakatulong sa inyo itong video na to. Like, share, and subscribe sa ating channel para sa mas marami pang video kagaya nito.